Mukhang makakasabage na nga ako dito, pre. Ramdam nyo ba yung savage? Ha? Ramdam nyo ba?
Hindi.
Ramdam nyo ba? Ah, ako kasi nararamdaman ko eh. Mataas yung pakiramdam ko eh, ha?
Kulang ka lang sa paligo, gutom, ha?
Ha? Let's do this. So, sa mga... Ito din mga pre, ha, sa mga low rank, you can use Aldous all the way para makaangat po kayo.
Masyado ka sinungaling naman.
Din makakarating kayo ng mythic. Kahit mythic lang. Ang hirap mag-solo, you know, the kind of solo. Ah? So, dito tayo mambugbog <laughs> sa low rank. Ah? Kasi pag sa high rank na mga pre, naku, putang ina, min. Mai-stress ka doon, ha? <laughs> Kaya dito lang tayo maglaro-laro. Eh, wala akong pakialam sa inyo, ah! <laughs> Oh, pre, mai-stress ka doon.
Ah, ganun. Kanya sa akin ka na lang maghuhudas.
Ha? Dapat kasi pag high rank ka na, dapat ka na yan eh. Hindi na yan pwede nga sulo-sulo lang. Dapat ka na talaga yan. Communication ng mga magkakasama, dapat malakas ka talaga. Ganun na yun. <laughs> For the translation. <clears throat>
Masama yata yung ubo mo ah.
So, let's go for another game. At dito naman tayo mambubugbog. Puking ng bagyo ka, ha. Ito, dito tayo maglalabas ng galit mga pre, ha. Ilalabas natin galit natin dito. Dito tayo maglalabas ng galit, ha.
Yung ilong mo pinapawisan, no, sa galit, ha?
Pag may nakita tayo dito, wawasakin natin agad, ha. Kalma lang, ha. Kalma lang. Just relax. Sinasabi ko sa inyo, ha. Dito tayo, yung mga kalaban, ituturing natin ng mga bagyo, ha.
Ha, parang abnormal.
Wait lang, wait lang. Wait. Ah, ikaw pala Bagyo Silong! Nako, katapusan na ng Earth. Okay, okay. Ang ina naman itong kulit naman, oh. Hindi naman ako pumapalag sa'yo eh. Ba't ikaw pumapalag sa akin?
Masyado kang mareklamo.
Oo, ilain ako niyan, pre. Oo. Oo. <laughs> Ah, dito tayo, pre, dito tayo, pre. Meron naman akong retry eh. Mamaya ka lang bagyo ka, ha? Bagyo Silong, ha? Wawasakin ko bulbul mo, Bagyo Silong, ha?
Tapang mo, ah.
Very good, very good. So, ikaw magiging support ko. Napakabuti mo, ha? Salamat.
Malas naman, oh!
Salamat, kaibigan. Isa kang himala. Mukhang tataba ako dyan.
Upakan kita dyan, eh.
Mukhang makakasabis na ako dito. At wawasakin ko na itong lindol na to. Ha? Pwede na yata ako papatay dito. Laila na to, Laila na this. Laila na this, men! Ayaw pang umuwi, oh. Ang tapang mo, Laila, ha? Isa kang bayani pag ang lakas mo naman, oh. Ah, pumapalag pa.
Sapakin kaya kita.
Aba, Aba, pumapalag nga. Aba, matindi kang Layla ka. Ikaw ba yung Bagyo? Ha? Sibol-sibol ka lang sa akin, ha?
Ang bunganga nito, walang tigil, ha?
Lang, ha? Ayun, nagpapatayin dun sa baba, oh. Papatayin ko ba to si Silong na to? Patay ka, Silong! Kumusta ka, aking mahal?
Napakamahal naman yan.
Sana'y nasa mabuti ka. Okay, putang ina, malapit pa ako namatay, gaga. Yun di putik. Sus Mariusip!
Muntik na mabingit na naman sa alanganin.
Alam, mukhang malakas yung kanila. Yung bakukang nila, pre, mukhang malakas, ah. Iyo di punggol, wag tayong kumpiyansa, mga pre. Mukhang malakas yung kanila, kabayo, pati yung kano, airbender.
Malakas ba yung putok ng bunganga mo?
Okay na, di, pre. Pisting yati na ni Ron, ha? Sige lang, sige lang, mananalo naman tayo dito, eh.
Tigilan mo ilusyon mo, ha?
Kalma lang, ha, brother. Oh, eh, pasukin mo nga, pre. Pasukin mo nga, mga takot kayo, mga bakla kayo, pasukin mo, pre.
Parang kang demonyo, sulsul ka ng sulsul.
Ilabas mo na yung tapang mo, apat tayo dito, oh, ipur tayo dito, oh, BTS. Lang, pre, ha. Kalma lang, patient lang tayo dito. Relax lang, relax lang. Oh, gusto mo ako babanat dyan, eh.
Daldal ka lang eh.
Oh, Layla, pre, oh, banatan ta na, Layla, bala, pre. Oh, banatan, takbo na siya, pre. Takot siya bigla. Oh! <laughs> Ay, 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 nagigigil si kuya. Oh, pre, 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 wasakin mo nga, pre. Sige, pre! Ah, puta. Ay, ay, ay! Buti na lang, bakla. Ang sakit na.
Bakit mo pa binuhay?
Ang sakit naman ng mga kalaban namin ngayon. Butang ina, mukhang mapapahamak tayo dito, ah. Mapait yung kalaban.
Yan, mamalasing ka niyan.
Yun di punggol. Huwag tayo magpatala. Ay, very good, very good. Very good team, very good team. Sa akin lahat ng babs, wag yung kunin. That's mine all, that's mine all.
Tuwapang ka rin eh.
Ha? Because you're manol. Ay, nako, pre! Ay, nako, pre! Ba't ako pa? Ay, nako, pre! Ay, gago, hindi pa sa akin. Tanga ko naman, no, maglas ito. Dapat sa akin yun, eh.
Kaswapangan!
Sige, sige, pasukin mo nga, pasukin mo nga. Ama, patay to, patay to, pen. Patay to, pre, patay to, pre. Patay ka na!
Malalaki talaga ito eh.
<laughs> Sinasabi ko, this is the... Patay to, patay tong dalawa to. Patay tong dalawa na to, patay to. Patay to, patay to! Patay kayo yung bagyo! Kayo yung bagyo, kayo yung bagyo. Kayo yung bagyo, ha? Kayo yung bagyo, kayo yung bagyo, ha? Mga yudi puta ka mo, ha?
Shh, huwag ka magsalita ng ganyan, ha?
Bugbugin natin yung bagyo na yan. Buisit kang bagyo ka, ha? Yudi punggol kang bagyo ka, ha? Sige, banatan mo, pre. Gusto ko na talaga magsabi dito, pre.
Ano, nanaginip ka?
Putragis, men. Ah, Very good, patayan si Silong, Silong! Putay, saan ka tatakbo? Saan ka tatakbo, ha? Very good, ang tapang ng Layla pati Mia!
Bola lang yan.
Yan ang mga gusto ko katim! Malalakas yung puwit, ha? O, ang sabis na this, sabis na this. Nararamdaman nyo ba, mga pre?
Hindi.
Ah! Putang ina, di pa inabol. Buwisit na yan. Bilis tumakbo.
Salamat po, Diyos ko.
Ayaw ko na yung last kill. Hindi naman ako super aggressive eh. Ha? Timing lang to kasi gusto ko magsabis dito, mga pre. Sinasabi ko sa inyo, sabis this.
Ito, dumala naman to si Bulol.
Sabis this! Sabis this, men. Layla, anong ginagawa mo dyan, ha? Tumakbo ka na. Tumakbo ka na! Hanggat... Hello, oy, gago yun, ano? Anong ginagawa no nagdidemonyo, putragis? Aba, matindi kang tapang mo, pre, ha? Ang lakas ng apog mo, min, ha? Oh, oh, patay ka ngayon. Oh, oh, sapakan ka dyan. Oh, takbo, babes. Oh. Ano? Ha?
Oh, ano, bakit?
<clears throat> Sige lang, sige lang, mukhang makakasabis na nga ako dito, pre. Ramdam nyo ba yung savage? Ha? Ramdam nyo ba?
Hindi.
Ramdam nyo ba? Ako kasi nararamdaman ko eh. Mataas yung pakiramdam ko eh, ha?
Kulang ka lang sa paligo, gutom, ha?
Ha? Nararamdaman nyo ba, mga pre? Nararamdaman nyo ba yung savage? Mukhang wawasakin ko itong mga bagyo na to, ah.
Mukhang tagilid ang laban, ha?
Hoy.
Huwag na magdemonyo! Ha? Hindi natin kailangan yan, ha? Pang mahihina lang yan nagdidemonyo, ha?
Ikaw, alam ba, wala kang pakinabang dito eh.
I don't need that anymore every time, every you, ha? Putang ina, min, nilalakasan ng kasama ko. Putang ina mga kasama to. Ay sus, mga pabida. Mamatay sana kayong lahat. Hindi ko nga kayo tutulungan. Ayaw nyo akong pasabijin, ha?
Naiinggit ka lang.
Ay, di ponggol. Putragis. Ay sus, Mariusip, namatay yung mga kalaban lahat.
Ang galing mo pala dyan, ha?
Ay putang ina, nagdemonyo pa talaga. Okay lang yan, okay lang yan. Mamatay sana kayong lahat. Mamatay sana kayong lahat. Mamatay sana kayong lahat.
Ba't pinapanalangin niyo mamatay ako?
Ito na, pre.
Monster kill!
Ito na, pre.
Double kill!
Ito na, pre. Ito na, pre. Ito na, pre.
Ito na, pre! Ito na, pre! Ito na! Pre! Putang ina mga lindol kayo mga yun, ponggol ka mo!
Kanina ka pa, mas malakas ang boses mo sa akin eh.
Pisti boy! Ha? Sinasabi ko na nga ba eh, no? Ay, yun di puta! <laughs> Yan ang sinasabi ko, ha? Nakakagigil na yung lindol na yan, isasabage ko yan eh.
Upakan kita dyan eh.
Ha? Pisting yawa ka, lindol ka, ha? Hmm? Kita mo yan? Nasabage yung lindol, pre, nasabage!
Pag hindi ka tumigil, mamasakarin kita.
Wasak yung bulbul! Sinasabi ko sa inyo, ha? Isasabage natin yan. Hmm? Ang gigigil bitlog ko eh. Yan ang sinasabi ko, ha? Basic savage. Eh. <laughs> Sarap savage, man, ha? Lami kayo. Okay kayo.